So bago muna tayo mag food trip, ayan, daan muna natin si Puregold. Unahin mo muna natin syempre ang ating negosyo, kaya ipapadeliver na lang natin lahat ng ating mga pinamili. At yan na nga, nandito kami sa may Commonwealth Road at hindi namin alam kung saan kami pupunta, kung saan kami kakain. At buti na nga lang huminto ang ulan. Ayan, dahil kanina bago kami umalis is grabe, lakas-lakas na ng ulan. Bumili na nga lang akong kapote ko na tiga worth fifty pesos, yung napakanipis, no? Kaya eh, si Habi meron siyang kapote, ako lang yung wala. Ayan, so hindi pa talaga namin alam kung saan kami pupunta. Sabi ko basta mag-Quiapo na lang tayo at baka doon eh meron tayo makainan na mga masasarap pero mura lang syempre. Ewan ko ba dito kay Jowa Bills, nagda-diet siya pero gusto daw niyang kumain ng kakaiba. Eh di nag-search kami ng mga pagkain na nasubukan na ng mga food vloggerist. Kaya yan, nandiyan kami sa may Quiapo, Maynila. At syempre wag natin kalimutan na dumaan at pumasok sa may simbahan ng Quiapo. Ayan, napakadaming ng tao dyan, no? Sobra siksikan talaga. Syempre nagpray-pray muna tayo bago tayo lumarga sa ating mga pupuntahan. Ayan, thank you po Lord. At eto na nga ang pinakahihintay namin. Ayan, unahin na natin ang sotanghon. So marami ako napanood na neto ng mga nag-vlog dito sa may sotanghon, yung viral na yan, no? So umorder lang kami ng isa lang dahil tinikman lang naman namin ni Habi kung totoo ngang masarap, at masarap nga siya. Lalo na yung kanyang sabaw at ang siomai, mm, panalo. Ang per order nga dyan is eighty pesos and then yung siomai niya is fifty pesos. Sobrang dami ng pumipila dyan, halos nagkakagulo. At mainit, no? Mainit din dyan sa loob ng kanilang resto. At yan na nga, tinikman na nga namin ni Habi, diba? Hindi nakanuot ang aking noo. Masarap nga, guys. <laughs> So, hindi kami nagpakabusog muna dyan dahil marami pa kaming pupuntahan. At yan nga yun sa, sa Tikim T V, famous sotanghon in Quiapo. At dyan din naman, dragon fruit na palamig, no? So, tinikman din namin yan. Yan, fifty pesos nga lang yan dyan. And unlimited na any rice meal, ninety-nine pesos. Sa Missus Unlimited, ayan, tinikman namin ang bulalo at tinatrending din yan dyan sa may Quiapo. Yan. At napasarap nga kami sa bulalo kaya, kaya naman pinasalubungan ko ang aking mother ng bulalo and ang aking Junakis, ayan. Korean food. Hindi ko alam kung ang tawag dyan.
<laughs> So, may extra sabaw pa siya at sobrang sarap. At yan na nga, uwi time na. So, next time naman yung mga bakery, yung mga pastries na napapanood namin dito sa may Quiapo.